Isang magandang araw po mga kababayan. Narito po tayo ngayon sa isang dako ng mundo kung saan mayroon tayong isang nakitang PWD na iisa ang paa. Siya ay bangkero. Sa tulad naming mga PWD, huwag tayong panghinaan ng loob. Gumawa tayo kung ano ang kakayanan natin upang makapaghanap buhay, kumita, lumaban ng parehas. Huwag tayong gumawa ng anuman na hindi makakabuti o kaaya-aya sa ating kapwa. Samahan niyo ako sa aming pamamangka ni Kuya na iisa ang paa. Try ko lang na samahan siya kung paano siya magsagwan. Kaya tara, samahan niyo po kami sa aming paglalayag sa Kapirasong Ilog. Isang magandang araw po mga kababayan. Nandito po tayo sa lugar ng ano ba to? Binson, Labo.
Barangay Napilihan.
Barangay Napilihan. Anong po nakasakop dito tay? Labo.
Benson.
Binson. Ay mga kababayan, kung makikita nyo, may tangan ako dito sa saklay. Ito, may tangan ako dito sa saklay. Pero hindi akin to. No, hindi akin to. At ito'y napaka-solid. Kaya kung sino man bully dyan, mag-ingat kayo sa akin. <laughs> Baka paluin ko kayo nito. <laughs> Pero kasi dito, may nakita kasi dito bangkero na si tatay na PWD rin na tulad natin, nakasaklay. Dito si tatay, oh.
Mario Laporte.
Ayan, oh. Oh, nakasaklay si tatay. Ah. Tay, kailan pa nag-umpisa kayong nagkaganyan?
1982, August 21.
1982, August 21. So ngayon, meron na kayong ilang taon na yon? 20, 30, mag ano na? O sige, kayo nang bahalang mag-add, <laughs> hindi namin alam. <laughs> Ayan mga kababayan. Tay, anong pangalan niyo, tay?
Mario Laporte.
Mario Laporte.
Laporte.
O, Mario Laporte. Ang kasunod po noon, Mario Laporte 1. <laughs> Ang kasunod po noon ay Laporte 1 na kasi si Tatay Laporte. O, kamag-anak niya, Laporte 1. O.
Ay, marami po akong kamag-anak.
Maraming kamag-anak si Tatay. Ang hanap buhay ni Tatay ay ano, tay?
Bangkero.
Bangkero. Ayun. Ang hanap buhay ni Tatay ay bangkero, no? At ang isang pasahero ay 10 piso.
Pagka-estudyante, 5 piso.
Ah, pag estudyante 5 piso. Eh di pag PWD, 5 piso rin.
Oo.
Ay, sa 100 piso, 20 balik kami nito. Kasi PWD <laughs> tayo. Ay, kasi may discount pala pag PWD at saka estudyante. Tayo pwede sumakay sa inyong bangka.
Ay, pwede, pwede, sir.
Ha?
Pwede, pwede.
Arkilahin ko kayo. Ha? 5 piso lang isang tawid eh. 10 kami pabalik-balik. Kasi 20, 10 pa paroon, 10 pa parito. Ha? Hanggang bukas kami nito. Oh, may kalabaw pa itinatawid.
Meron. May tinatawid yung kalabaw.
Ah, may tinatawid.
Kasi mababaw lang.
Eh, ngayon, tatawid kami. Subukan ko. Tayo, wag niyo akong ihulog ha. Hindi ako marunong maglangoy.
Ako, di rin makakalangoy.
Ay, di dalawa tayo. Pag nahulog ako, talaga hilahin ko na kayo.
Oo. Oo.
Damay-damay na to.
Oo.
Total naman, pareho tayo PWD. Pag nahulog ako, hilahin ko na rin kayo. Payag kayo.
Sama na. Sama na tayo.
Sama na. Pero hindi ako payag tayo. May pamilyang maghahanap sa akin eh. Sa inyo'y wala na.
Yun nga. Oo, wala.
Pilitin kong hindi mahulog tayo.
Oo.
Sasamahan ko po si tatay pagtawid. Maranasan kong tumawid ko pa paano si tatay magsagwa ng bangka. Tara, samahan niyo po kami. Ikaw, Roda, sama ka? WD po yan ah, mga babayan. Hindi, doon daw, doon daw. Doon daw.
Doon ka na dumaan.
Ha?
Ako magkamera sa'yo.
Saan?
Sige.
Hindi.
O, sige. Ayan po, tatry po ni Direct Engineer. Sumakay po ng bangka ni tatay. Isipin nyo yan, no? PWD po.
Oh.
Naghahanap buhay po. Para lang makasurvive sa buhay.
Tapos, ay, ng bangka ni tatay.
O, ayan. Laki ng bangka niya.
Oh, pwede tayo papaganyan na lang.
Galing ah. Galing ah. Sakay na. Ibigay ko sa ito. Ilang tao ang kayang isakay ni tatay dyan?
Ilan tayo kaya nang sumakay dito?
Pagka-estudyante ko, ay kuhan, mga 10.
Oh. Ikaw, sakay ka.
Sakay na rin ako.
Sumakay.
Oh, sige, sakay ako.
Ikaw, Roda. Ayaw mo? Oh, oh.
Oh. <laughs>
Ay, hindi tatawag to ha. Nasabi ko sa inyo, hindi ako marunong maglangoy.
Di rin makakalangoy ang ko.
Ayan po, susubukan po namin tumawid. Tapos pabalik.
Nasaan ang sagwan nyo?
Ayan.
Ah, yun.
Oo. Oo. Halika na dito.
Halika!
Sama ka dito.
Tatay po.
Sasama kayo, ma'am?
Ah, di na ako sama.
Ha? Ayaw mo na rin sumama. Parang gusto nyo ako lang yung mahulog ah. Hindi po ako sinamahan dalawa. Try namin sumakay dito. Ah, mababaw lang pala. Nakakaano ang bangka.
Oo, mababaw yung...
Ah, hindi. Hindi tayo ako malulubog dito kasi hindi ampos yung ano. Hindi ampos yung ang kalabaw.
Oo. Hindi lang po si kalabaw.
Oh. Tayo, wag niyo akong kikidnapin ha. <laughs> Ayan mga kababayan, si tatay po ay isang PWD, putol po ang paa, ano mga kababayan. At ito, tinry po natin sumakay dito sa bangka ni tatay. Hop. Ayan. Dapat pala din ako sa bandang dulo tay. Okay lang.
Okay lang.
Ayan.
Para
Ano. Nung unang dating ko po, ay napansin ko kagad talaga si tatay dito sa ano. Ayan, takloban natin kasi mainit maano yung ating cellphone. Ayan. Barangay
Barangay Singi, Purok Tres.
Singit, Purok Tres. Ayan.
Singi Binson.
Singi Binson. Hindi man tayo dito magulo sa lugar niyo dito.
Ay, wala, sir.
Tahimik dito.
Okay lang.
Okay lang. Mahirap din para kay tatay. Isipin mo 10 piso o tagal din magsagwan. Isa pala ang sagwan ni tatay, dapat dalawa para matulong ako.
Ay, di na, sir.
Hindi na.
Nakakahiya naman sa pasahero.
<laughs> Kaya daw sa pasero. Ayan o. Naiwanan ko yung dalawa doon, oh. Ito po yung trabaho ni tatay. Bangkero. No. Oh. Kakabilib naman si tatay. Oh. Isang paa lang tay. Pero tay, marunong, siyempre marunong kayo maglangoy. Imposible namang hindi kayo marunong maglangoy.
Nakakalangoy, sir.
Oh, yun. Tawid lang tayo dito. Karugtong alat ito tayo, no?
Tabang.
Tabang to? Tabang nga. Ilog pala to.
Karugtong ng Labo River.
Rabo River.
Diyan, papunta na yun ang dagat.
Tapos dito, itong lugar na ito, kinukuha na ng mga buhangin.
Yan po, kung mapapansin nyo yan, oh. Yan po si tatay. Saan bahay nyo tay? Malayo pa dito?
Ay, malayo, sir. Nandun sa may eskwelahan.
Oh. Ah, sa may eskwelahan, malayo pala. Testingin lang namin tumawid dito. No, tatay.
Dito lang nadaan, sir, ang mga estudyante.
Ang mga estudyante. Oh, tingnan natin kung gaano katagal, no?
Diretso sila sa Kwan, sa Vinzons, bayan ng Vinzons.
Sa Vinzons.
Doon sila namamalengke.
Mga malingke. Ayan, oh. Tayo, wag na tayong tumawid. Iikot nyo na. Tinesting ko lang po sumakay, ano. Ikot nyo na. Kaya nyo iikot.
Ay, kaya.
Ayan, iikot na lang po kami, ano. Hindi ko na po pinatawid kay tatay. Siyempre, mahirap din po magsagwan. Nagtry lang po tayo makasakay sa bangka para nang sa ganun ay maranasan natin, makita natin kung papaano ang pagsagwan ni tatay. At kasi ito yung pangkaraniwan niyang hanap buhay, pang araw-araw niyang hanap buhay, no, mga kababayan. Kaya pinaikot na po natin. Try lang natin, no. Oo.
Yan po ang pa namin. Barangay Boulevard.
Barangay Boulevard. Kami nag-abang pala doon pasahero. Ah, si Kuya nang kukuha.
Ayan, siya, dito siya dito bangkero, ako doon.
Si Kuya nang kukuha ng pick up ng pasahero. Ah! Ibig sabihin siya kasi tagahatid. Kaya kayo taga doon ang inyo.
Doon yung akin.
Hindi pwedeng kayo kukuha diyan ng pasahero. Hindi pwede. Ah, may kanya-kanya bigayan.
Bigayan.
So ilan kayo tayo na nagpapasahero lang ng bangka dito?
Palit-palit ang kami, bali apat.
Apat kayo. Ah, may araw kayo. Ah, alternate ng araw para kumita.
Sa linggo.
Ah, isang lingguhan. Ayun. Ay, di maganda naman pala. May samahan kayo na ano, palitan para hindi agawan, ano, para pare-parehas may hanap buhay. O, maganda rin yung naisipan nyo na ganoon para lahat may hanap buhay. Ngayon tayo, magkano ang kinikita niyo sa maghapon? 300.
Pag may pasok, 300.
Pag may, tulad ngayon, may pasok ngayon.
Wala.
Walang pasok. Pag walang pasok, magkano?
Bakasyon. Bakasyon. Ay, sa ngayon, sir, hahapon ay mga 100 lang.
100. O, ay, bayaran ko na yung 100 nyo. Doblehin ko na yung 100 nyo. Okay lang sa inyo yan.
Ay, salamat, sir.
Ha?
Salamat ng marami.
Kasi hindi ako tayo dito taga rito. Ako nagpasya lang. Nagsama lang ako doon sa dalawa. Nagsama lang ako sa dalawa. Hindi kami taga rito.
Natuwa lang nga ako, sir. Kala ko yung sangay na naman ni Kwan ni Val Matubang. Na-interview na ako kasi mag-asawa sila.
Ah, anong pangalan?
Yun ang nakalimutan ko, ang pangalan. Pero sangay sila ni Kabal Matubang.
Ni Kabal Matubang.
Sabi ng gano'n. Ay di na bumalik.
Hindi na bumalik.
1 year na.
1 year na. Ah, nakalimutan na kayo.
Eh, anong pinangako sa inyo?
Sabi, babalik.
Ah, sabi babalik lang.
Tapos binigyan ako ng 1,000.
1,000, oh.
Ay, sabi ko, thank you. Maraming maraming.
Pero wala ako tayo pambigay sa inyo 1,000, ha?
Ay, di naman, sir.
<laughs>
Yung totoo lang na sinasabi ko.
Oo.
Dahil sabi ko, ma'am, matawid kayo. Pag sabing vlogger, kaya bumuhat ako sa duyan. Sabi ko, vlogger na naman ito. Baka
<laughs>
wala ito, sina ito yung nag-interview sa akin na si, limot ako ng pangalan.
Ayan, tinry lang po natin.
Pero
No?
yun ang sabi.
Yun ang sabi.
Sangay sila ni Kabal Matubang.
Ayan.
May video ako noon.
Ah, may video kayo nun. Eh, nagtesting lang po tayo mga kababayan, ha. Ayan. Sa sino man pong gustong tumulong kay tatay, pwede po kayong magpaabot ng tulong, no, sa kanya. Kung gusto nyo, direkta po sa kanya. May GCash ata si tatay, may number, ilagay natin dito.
Ay, wala, sir.
Ah, wala. Oh, di.
Wala akong cellphone.
Ayun. Oh. Ito na, nandito na kami sa gilid. Oh. Hindi naman tinapos yung pag ano, andito na sa gilid. At syempre, ako unang bababa. Ayan.
Dahan-dahan, dahan-dahan, sir, ha.
Ako unang bababa dito. Up.
Dahan-dahan.
Up, yeah. At si tatay naman ang kasunod na bababa. Tay, baba na kayo tayo dyan.
Opo.
Ayan si tatay, no. Hintayin lang natin dito si tatay. Ah, masyadong mainit. Ay, ang init. Hindi na ako nagpatuloy. May nangunguha daw doon sa kabila ng pilay. Oh.
Sino na huhuli niyan?
Ano yan, isda? Dalag? Binili niya? Magkano bili? Ah.
130 ang presyo ni ate, binigyan ko ng 200. Hindi man daw siya lugi.
Oh. Okay na yun.
Kinuha niya yung pera niya.
Hintayin natin dito si tatay. Tay, halika tay!
Pera niya.
Si tatay, no. Tinry lang natin na ano.
Wala ka pa pila. Wala na po. Nasa bahay. Ang layo ng bahay ko. Ba kuya, wala ka pang plastic na? Eco bag sana. Baka po may eco bag ka. Baka nga po sa sasakyan. Sige ho, mamimititis naman kami. Ano? Ano yung ate?
Suso, suso.
Ayan, tay.
Ano, mainit no?
Mainit. Eh, sabi ni tatay, wag na anya tayong tumuloy kasi may nangunguha ng pilay doon. Doon daw. Kaya nagpabalik na ako. May nangunguha raw ng pilay. Oh. Oh, kaya bumalik ako.
Pinakabili kayo.
Oh. Magkano tayo yung bayad ko doon?
Bayaran mo, nakasampung balik daw kayo.
Bahala na kayo, sir.
Ha?
Bahala na kayo.
100 pa raw kita ni tatay eh.
Dagdagan mo na.
Ewan ko magka.
Umabot.
Dagdagan ko si tatay.
Oh. Tay. Oh.
Uy, pagkarami naman yata na nito.
Tulong ko sa inyo yan. Bigay ko na sa inyo.
Isa iba at nadamihan si tatay.
Oo. Ha?
Kunin yung iba.
Wag.
Thank you po, thank you.
Wag.
Ayaw ko na.
Ayan pa, dagdag pa.
Dagdag pa si ma'am.
Siyempre.
Oo.
Kahit walang pasahero, may kita.
Opo. Maraming maraming salamat po sa inyo. Ma'am, sir.
Napapaiyak si tatay.
Yan.
Pinaiyak mo! Ikaw yung may kasalanan.
Ikaw ang nagsabing mapapaiyak si tatay. O, yan. O. Tapos ako sisisihin mo.
Bakit mo kasi pinapaiyak?
Bakit tayo kayo napaluha?
Naalala ko lang yung naunang nag-interview talaga.
Oh.
Sabi nila, sangay sila ng Kabal Matubang.
Tapos?
Eh, di na nga ako bumalik. 1 year na.
Baka po wala na sila dito sa Daet.
July
Ah, kaya kayo napaiyak, naalala nyo?
Baka po wala na sila dito sa
Yung nagtawid dyan kay Ilan, tinawid ko, yun, mag-asawa. Di ba mag-asawa yung nagpunta kay Ilan? May anak na pilay-pilay din.
May anak na pilay-pilay, yung mag-asawa?
Di yung
Dagdag mo.
Oh, ang dami oh. Oh, may dagdag pa. Pambihira.
Thank you very much,
Ang dami. Ah. Ang dami. Ayan, maraming maraming salamat ha sa aking mga kasama.
Salamat.
Kay Roda, tsaka kay Sir Gab. Maraming salamat po mga kababayan. Oh, ito si ate oh. Ito pala yung pasahero doon eh. Kung alam kong maganda, pinadiretso ko sa inyo yung bangka. Ang bira. Te, saan ang punta mo, te? Malabas ka?
Si Ate Apple.
Ah, si ate Apple.
Si Ate.
Ayan ang mga kababayan. Oh, maganda nga, no? Ay, may boyfriend yan. Pagka ganyan maganda tayo.
Nag-aaral pa.
Kaya nga, tanong nyo, may boyfriend yan?
Nag-aaral pa yan. Nagtatapos pa ng pag-aaral.
Ayan, college. Ayan. Ayan, maraming maraming salamat tay, ha.
Maraming salamat.
Thank you so much po. No?
Malaking tulong.
Thank you so much po. Maraming maraming salamat po mga kababayan, at kahit papaano po ay natulungan po natin si tatay sa init ng panahon ng pamamangka niya. Yan, shoutout po kay Ate Lerma Tanaka, kay Ate Marieta Ocampo, kay Ate Berto Suman, kay Maring Sultan Kudarat, shoutout po sa inyo. At syempre kay Kuya Bal, shoutout din po. Kalingap Rab, maraming maraming salamat po and God bless po. Bye bye, hanggang sa muli.